Sa ibang mga balita po ay tinutugis ngayon ng mga otoridad ang mga sospek sa pang-hold up sa isang pawnshop sa Quezon City. May live report si Emil Sumangil. Emil?
Magandang hapon, Jiggy. Sa investigasyon ng Theft and Robbery Division ng Q C P D Station six, higit uh, five hundred thousand pesos ang natangay ng mga holdaper mula sa isang pawnshop sa Luzon Avenue, Quezon City. Sa statement, Jiggy, ng mga testigo sa pulisya, sinabayan ng mga holdaper ang papasok na empleyado ng pawnshop pasado alas otso ng umaga. Dalawa sa apat na suspect ang sumabay pagpasok habang ang dalawang iba ay naiwan sa kalsada at uh, nagsilbing lookout. Makalipas lang ang hindi higit sa limang minuto, natangay na ng mga holdaper ang laman ng vault, pati na ang mga alahas, cellphone ng mismong mga empleyado. Tumakas sila sakay ng dalawang motorsiklo patungo sa direksyon ng Tandang Sora at uh, Republic Avenue. Sinusubok ng pulisya na ma-retrieve ang laman ng C C T V ng establishmento sa pag-asang makikilala ang mga manla, mga nanloob. Ito na ang ikalawang beses, Jiggy, na pinasok ng mga holdaper ang establishmento. Yung una, napasok naman ang pawnshop makaraang hukayin ng mga holdaper ang drainage system at doon lumusot patungo sa vault. Jiggy.
Maraming salamat, Emil Sumangil.